Ayun oh, nandito na tayo. Doon. Sa looban. Dito tayo kakain ng tanghalian si classmate na Susan saka si Obet.
Kay Obet ko.
Kay Obet.
Galang-galang Obet ko.
Galang-galang Obet ko.
Ayan oh, dyan. Oh, nagtatawag na.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali
Naku eh, para palang naghanda ng piyesta eh.
Mahabang dulang. Mukhang may kasal.
May kasalan yata ah.
Ayan na, sumisigaw pa oh. Ayan, oh.
Bayan to eh.
Ano ang bahay namin ito?
Ayan ang bahay nila sa una.
Ay, yung una. Ni Obet na mabait.
Ay, re, siya.
Alin, alin, alin.
Dami niyan. Talagang abalang-abala si Susan eh oh.
Ay, nakasaya-saya ko. Dito na kayo. Kala ko hindi matuloy.
Kamusta na, mother-in-law?
Ay, andun siya nakahiga.
Nakahiga mamaya. Baka mabalik namin.
Ito ang pinsan ko. Pinsan ni Obet.
Ilang araw na kayo Obet dito?
Sabado pa, Friday. Alin ba? Hindi na lahat.
Iba yun to. Malapit lang ha.
Hindi pala hindi pinaarawan.
Yakir ko lang na gumawa niya. Lalo na pinsan ko rito, kagawad dito.
Oh, magandang tanghali.
Ay,
Ah.
Nakikita na ko sa kubo. Ang ganda, no?
Oh.
Eh, oh, nagtitinda siya.
Hepe ng ano ba?
Ito pa ang pinaka...
Hepe ng ano yun? Hepe ng?
Chief lang.
Chief principal ng ano, ng fire.
Santo. Amen. Diyos naming Ama, makapangyarihan sa lahat, bukal ng pagpapala at pagmamahal na walang hanggan, sinasamba at pinupuri ka po namin. Salamat po aming Diyos sa biyaya ng pagkain. Nawa kami ng lahat ng ito ay basbasan upang maging sangkap nito ang aming buhay, kalakasan at mabuting kalusugan. At itinataas din namin, Panginoon, ang mga andingkod mo na naging handa mo po, si Susan, si Obet, Panginoon, pagpalain mo ibalik sa kanila ang lahat ng iyong mga pagpapala na gustong takal, siksik, liglig at umaapaw. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Ama, Anak, Espiritu Santo.
Kain na, kain na, kain na.
Eh, doon lipat natin dun sa
May luya ba yan?
Ayan, dito.
Kain na, kain na. Oh, sige, sige.
Teka, kukuha lang ako.
Kain na.
Sabi, Marta, asan yung sausawan natin?
Oh, ayan, nagkakagulo na, oh. Hindi na magkamayaw.
Ay, lagyan mo ng sausawan.
Malinis ba yan?
Ewan ko.
Siguro malinis yan.
Baka pinatakip lang.
Oh, pahinga muna, pahinga muna.
Pahinga mga anak.
Oh, sana susunod na ano?
Pahinga muna daw.
Maliligo, maliligo ha. Yung mga tupis-tupis nyo ha.
One piece.
One piece.
Ay, si Jel. Oh. Nasaan ka, Eka?
Sarap pagkakain oh. Sarap naman ang pahinga oh.
Marites, ah!
<laughs> Sarap ng pahinga oh.
Marites.
Ayan oh. Pagkakain.
Tara na, dumidilim na.
Oh.
Inaantok na isa. Sarap. Sarap.
Sarap naman dito kila Susan tsaka kila Obet.
Pangasinan.
Salamat sa tanghalian.
Yayamanin.
<laughs> Nabusog nyo kami.
Kagalang-galang.
<laughs>
Kagalang-galang. Kagala-gala. Kagala-gala. Kasama mga kaklase ko. Ay, pinsan ni Obet.